Yan, mga bro. Yan, may blessing akong dalawang piraso. Yan, magandang tanghali sa inyo, mga bro. At dito ako dumayo uli sa aking pinangawilan sa may San Miguel. Yan. Yan ang kumpanya ng San Miguel. Yan, sa Purefoods. Bale, nakadalawang tanigue ako at isang ligaw. Yan. Nakabad uli ako, mga bro, sa babaw. Yan, o. Kusog-kusog ang aking asero. May tira pa sanang bato. Kaso lang, gutom na. Kaya umuwi na ako, mga bro. Kaya, mga bro, magandang tanghali sa inyong lahat. Salamat sa Ginoo sa blessing na naman. May pandurudugsong na ulit tayo, mga bro. Yan. Abang na lang sa pagdoong. At malayo pa ang lakbayin ko, mga bro. Doon pa, layo pa. Doon sa may barko na yun, maitim. Abang na lang, mga bro, sa aking pagdaong. Ang oras natin ngayon, mga bro, sa aking pag-uwi, alas 11:11. Nag-umpisa ako ng alas 7 pangangawil. Ako na lang ang nangangawil dito, mag-isa. Wala na ibang mangangawil, nag-uwi na. Yan. Doon pa ako galing. Malayo na yun. Nagtiyaga at nagsumikap para makahuli ng isda. Guys, alright. Yan. Maraming salamat po sa panonood. Thank you for watching. Abang na lang sa sunod kong pang-upload. Okay, alright.